Hello mga Inians. Mga Inians, no, dito tayo ngayon sa may ano no, sa may parte ng Calasiao, boundary ng Dagupan, Calasiao, dito sa may Caranglaan mga Inians, no. Caranglaan Highway, no. Eh, sa likuran ko yung barbecue stand, no, na pwede nyo gamitin sa pang negosyo, no. Papakita ko lang yung design nito. Tara mga Inians, no, tingnan natin. Ito siya mga Inians, so yung ano niya, design niya dito. Ito yung ano mga Inians, no, pwede nyo pang negosyo mga Inians, no, pag magbabarbecue kayo, pwede nyo pang negosyo to. Ito mga Inians, oh, ayan. Bali yung design niya mga Inians, no, naka ano siya, hindi na siya matatanggal to, naka ano na, steady na. Ito mga Inians, so i-open nyo lang dito. Meron ito mga Inians, so merong ito mga Inians, no. Ayan, matatanggal ito. Ayan. Tapos ito naman, matanggal din to. Pag tinanggal yung dalawa ito mga Inians, no? Mga Inians, no, wala na, may butas na dito. No, kaya ayun, kailangan to. Ayan. Tapos ito. Tapos mga Inians, yung stand niya ito, apat, no? May ano dito, no? Apat. Eh mga Inians, no, pag gusto nyo mag ano, pang negosyo, ito yun. Ito mga Inians, no? Ito yung location niya mga Inians, so ito dito. Sa may ano mga Inians, no? Papuntang Calasiao yan. So pupunta ng ano to, ng ano yung mga Inians, so welcome to Dagupan. Ayan. Ito siya mga Inians, so dito lang sa mga ano. Mga Inians, no? Presyo ito mga Inians, no, yung ano, barbecue, ano, yung pang barbecue, pang negosyo, no. 7.5 mga Inians, no, 7.5, no, 7,500. Ayun yung mga Inians, no, yung ano, kung gusto nyo bumili, no, pang negosyo. 7,500 mga Inians. May tawad pa mga Inians, no, pag pumunta kayo rito. Okay mga Inians, no, salamat sa panonood. God bless everyone. More power. Keep safe tayo sa beautiful Palawan. Bye bye mga Inians.